iFM News Palengke Report.
Nagkaroon ng dagdag bawas sa presyo ng ilang mga pangunahing bilihin dito sa pamilihan sa lungsod ng Cauayan.
Katulad na lamang sa presyo ng mga gulay, kung dati ay 60 pesos, ngayon ay 30 pesos na lang ang isang kilo ng talong. Ang ampalaya na dating 100 pesos ay 60 pesos na lang ang kada kilo. Ang okra ay tumaas naman sa 80 pesos per kilo, sitaw na nananatiling 100 pesos ang kada kilo, kamatis na 40 pesos ang kada kilo habang ang repolyo ay 30 to 40 pesos ang kada kilo. Sa presyo naman ng karne, ang baboy ay nasa 300 to 320 pesos ang kada kilo depende sa parte. Laman ng baka na 380 pesos ang kada kilo, pangpapaitan na 340 pesos ang kada kilo habang ang manok ay nananatiling 190 to 200 pesos ang kada kilo. Wala namang paggalaw sa presyo ng mga isda dahil ang tilapia at hito ay 150 pesos pa rin ang isang kilo, galunggong na 120 pesos kada kilo at bangus na 190 to 200 pesos ang kada kilo. Sa mga pangrekado, ang presyo ng bawang ay 160 pesos kada kilo, sibuyas na 100 pesos kada kilo habang ang luya naman ay nasa 200 to 240 pesos ang kada kilo. Ang presyo naman ng itlog ay walang paggalaw dahil nasa 180 to 260 pesos pa rin ang presyo nito depende sa size. Samantala, ayon sa ilang mga tindera sa palengke, mas tumumal pa ang bentahan ngayon dahil wala nang pasok ang ilang mga estudyante.
Para sa iFM News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!